Bago pinatuloy. Tayo ng lauya. Ayan, lagyan ko ng tanglad, tapos luya. Tapos nandito yung ating dugo. Mamaya ko ilalagay. Kasi di pa gaano, ano, pa gaano luto. May taba-taba. Mm, usok.
Unat ko na rin pagdara.
Uni, hubo ah.
Ayan.
Sabi mo man ka. Kaya
Lagyan natin ng dugo ng mga lodi.
Diin ka man nagsasaksak.
dito ka na Dudoy. Dito ka na Dudoy yung kanyang motor. Kandudoy man siya masaksak. Saksak siya. Hindi siya pasaksakan ng Dudoy. Kapag dara. Dali man na pagluho. Ito niya na to, kan pagluho.
Mm. Saluin na natin. Ayan, nag-iba ng kulay. Yan. Papakulan pa natin yan para matul- maluto yung dugo. Pakuluan natin yan, mga lodi. Para maluto ang dugo. Ayun. Yung dugo lang naglano, ah, nagkulay ng ano ah. Oh. Pakuluan natin. Mga lodi, ito na yung ating may sabaw.
Ay!
Ito na.
Ito!
Yan, yummy.
Ay!
Patay lang eh, patay sa ralom. Tanggal. Yan, ito na siya. Yan. Wala siya dugo. Tapos kanin natin konti lang.
Kinulawan ng kamot.